Vice Mayor Isko Moreno kasama ang mga konsehal ng lungsod ng Maynila na nagpapaagaw ng candy, ballpen, kalendaryo at iba pa. Kasunod nito ay ang pinakamahabang sukat ng dragon na nagiging hudyat ng pagtatapos ng parada. Ito po ang aking masayang pagsasaliksik mula dito sa Binondo, Maynila. Ako po si Apple Lazanas at ito po ang aking Saliksik Balita. Rose?
Salamat, Apple. Sa ating Kamusta Pilipinas, ating kamustahin ang isa naman nating kababayan na sasalamin sa kalagayan ni Juan sa bayan ni Juan. Sa panayam ni Ino Adlaon. Ino?
Maraming salamat, Rose. At live ngayon po sa Kamusta Pilipinas, makasama po natin si Ka Jaime Arrogante. Magandang hapon po.
Magandang araw niyo at sa lahat ng ating mga manonood.
Magandang hapon po. Alright, so maraming salamat po. At ano po ang naging problema niyo? Pakikwento po ito ng mabilisan sa atin.
Ako po'y mapalad na sa biyaya po ng Diyos nakapasa naman po ako sa interview doon sa aking employer interview sa New Zealand. At ang offer po sa akin, 18 New Zealand dollar per oras yung aking magiging sweldo, at nagpa-medical po ako sa isang physician diagnostic center na accredited ng ating New Zealand. So malaki po ang aking pagkadismaya dahilan po sa ako daw po ay may Hepa B.
Aha.
At ako po ay nagpunta sa DOH para magpa-second opinion. Tatlong clinic, dalawang ospital po ang aking pinuntahan. Isa po sa San Lazaro, Jose Reyes, and then yung St. Patrick. Pero wala po akong Hepa B.
Okay.
Sa papel lamang po ako may sakit.
Alright, sinabi niyo po no, na nagpa-medical kayo. Pero kailan ho nangyari ito?
Ito po'y nangyari noong ako po'y 49 years old pa lamang. Pero ngayon, 51 na po ako. Tingnan niyo po, kalbo na po ako. Hindi ko po nakakamtan ng katarungan.
Alright. <laughs> So that was way back 2013, tama po ba?
Opo, opo.
Okay. So ano po ang nangyari pagkatapos po noon? Nung nalaman niyo pong meron kayong problema sa medical ninyo, ano po ang naging hakbang na ginawa po nila?
Eh, naghanap po ako ng katulungan. Pumunta po ako sa PRC at ako po'y nag-complain para mabigyan ng katarungan nung nangyari sa akin sapagkat hindi ko po na-enroll yung dalawa kong anak. Ngayon po ay second year college na dapat sila. Pero hanggang sa ngayon, hindi ko po sila na-enroll. Kaya ako po yung humingi ng katarungan, naghahanap ng katarungan.
Bilang padre de pamilya po, ano po ang naging epekto nito sa inyo pong pamilya?
Para po sa akin, natutuwa po ako at makikita ko yung mga estudyante nag-aaral. Pero deep inside, nalulungkot po ako sa nangyari sa akin dahil sa nasabi ko kanina, yung dalawang anak ko college na dapat ngayon hindi ko na-enroll.
Okay.
Kaya disappointed po ako sa mga doon po tumingin sa akin.
Aha.
At ako po laki ng paggalang ko sa kanila dahil sa taas ng kanilang pinag-aralan, pero laki pong, para sa akin po, laking kalungkutan at hindi ko po natupad yung pangarap ko sa aking mga anak.
Ilang taon na po yung anak ninyo?
18 years old na po siya at yung isa po is 17 years old.
Aha.
At yung bunso ko po ngayon ay grade 7 na.
Oh, so hindi po sila nakapag-aral dahil po sa
Nakapag-aral po yung bunso, pero po yung dalawa, nakakalungkot po talagang hanggang hindi po sila nakakapasok. Kaya ako po humihingi ng katulungan doon sa nangyari sa akin.
Ayan. So, sa ngayon po, ano po ang mga kasalukuyang hakbang na gawa po ninyo para po matapos or maibsan man lang ang nararamdaman po ninyo ngayon?
Eh, nung nakaraan po, nagpunta po ako sa Malacanang at gusto ko pong ipatupad nila ito pong nakasaad dito po sa ating batas. Babasahin ko po. Pursuant to Section B-A-3 of Administrative Order Number